Lahat ay nagbubunyi sa dalawang gintong medalyang nasungkit ni Carlos Yulo sa larangan ng gymnastics sa Paris Olympics 2024, kung saan naging mahirap at tunay na sinubok ang lakas, tatag at determinasyon ng Pilipinong atleta. Kaya bilang mga Pinoy, iba't ibang paraan nating ipinagdiwang ang kanyang pagkapanalo. Sa establishmentong ito sa San Juan, La Union, ang mga staff abay mukhang magche-change career muna. May bonus pang pagtumbling si Kuya. Sa isang mall naman sa Baguio City, hanggang August 11, alok ang libreng gupit sa kapangalan ng ating Olympics champ na si Carlos Yulo. Kailangan lang daw na ipakita ang isang valid ID na patunay na sila ay isang Carlos.
Pag sinabing Carlos talaga, ramdam mo talaga yung pagkapanalo ng ating atleta. Tsaka hindi lang po kay Carlos, sa lahat po ng atleta na nagrepresenta sa Pilipinas, maraming maraming salamat dahil sa inyo nakikilala tayo na ang sarap maging Pinoy. Proud Pinoy po tayo. Kaya Carlos, yan.
<laughs> Ang mga salon, high class at aesthetic din. Bagay na bagay for a golden win.
Definitely proud being a Filipino, <laughs> di ba? Proud tayo talaga kasi for the first time nagkaroon ng two golds.
Lahat naman talaga tayo kasi gawin natin lahat yung best natin. Kahit sa anong larangan naman, dapat ganoon tayo lagi.
Nagpaabot na rin ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Carlos Yulo.
Pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalist sa Olympics. Alam naman natin, itong mga atleta, hindi lang ang sarili ang kanilang iniisip, kundi pagandahin pa at maging mas maganda pa ang performance dun sa sport nila at sa buong sport ng Pilipinas.
Bukod kay Carlos Yulo, nag-uwi rin ng medalya si Aira Villegas at Nesthy Petecio sa larangan naman ng boxing. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.